Sinibak nga po ang General Manager ng PTV4. Ito po yung television na pagmamay-ari po ng taong bayan of People's Television. Kumbaga, controlled by our government. At ayon po sa mga empleyado, ay nangangamba sila na posibleng masama sila sa pagtanggal ng kanilang general manager. Kaya nga po, ito ba ay nagkakataon lang? Dahil pagkatapos po na lumabas itong skandalo kung saan nakuha po sa live streaming ng PTV4 at RTVM itong nangyari kung saan itong si Liza Marcos ay kinuha po itong alak na hawak po ni Escudero. At nagtrending ito, nagkaroon ng iba't ibang batikos. Sumagot pa itong si Liza Marcos na umano'y normal lang sa kanya dahil sila ni Chiz Escudero ay magkaibigan. At sinabi naman ni Chiz Escudero na yun daw ay pagiging gentleman lamang. Ngunit para sa atin, yun po ay pagpapakita ng isang laklakera. <laughs> Laklakera at isang lasinggera dahil hindi nga po makapigil ng kanyang sarili. Kahit pa sa mga ganong klaseng formal event at professional event ay nagpapakita po ng kanyang tunay na ugali. Ngayon, ito ba ay nagkataon lang na agad tinanggal ang general manager? Ngayon, kung dati po itong mga empleyado ng PTV4 ay nanawagan na alisin ang kanilang dati pang general manager dahil walang ginagawa, nagpapalaki lamang ng tiyan at hindi inaasikaso ang kanilang pagiging regular. So marami pa rin umano yung natirang contractual. Ngunit pagpasok po itong si Miss Ana Puod ay agad niya inisikaso, nagkaroon po ng mga proseso para maregular ang iba. Ngayon ang iba is ongoing pa. Ngunit nangangamba sila dahil may bago na pong general manager. Iba kasi sila daw ay mapasama sa pagtanggal. Iba kasi sila kinakabahan dahil isa sila sa nag-cover up no, at nakakuha nung video na kung saan ay inagaw nga ni Liza Marcos yung alak na hawak ni Chiz Escudero. Ito po panoorin natin mga kababayan at mamaya pakinggan po natin at panoorin din kung ano po yung nagiging sagot ng general manager. Dalawa kasi ang sinasabi natin dito. Either aaminin niya na siya ay tinanggal dahil sa issue na yon o kaya pasinungalingan ito. At yan po ang ating titingnan mamaya mga kababayan.
Today, the PTV Employees Association or PITEA expressed their concerns. Irene Borja, a board member of the group who has been with their station for nearly 3 decades, spoke on behalf of the employees. They are urging for the reinstatement of former General Manager Ana Puod. According to the employees, Puod was removed from her position for reasons that remain unclear to them.
Di ba? So yung rason is unclear for him. So hindi pa rin sigurado kung ano talaga ang tunay na rason sa pagsibak po dito kay Miss Ana Puod. Di ba? So hindi isina sa publiko, kaya talagang nakapag-conclude po tayo na yon ang posibleng rason dahil sa laklakan sa loob ng Malacanang. <laughs>
Tulungan niyo po kami. Dapat maramdaman niyo po yung hinaing namin.
Nako, anong nangyari po sa administrasyong ito? Ha? Lahat po na tinamaan sila dahil hindi na, kung tutuusin ito ha, mga kababayan natin, hindi naman kasalanan po ng cameraman o management ng PTV kung bakit nakuha yung video kung saan ay nang-agaw ng baso itong si Liza Marcos. Siya ang gumawa ng kanyang kasalanan. So bakit ito po ang nangyayari sa ngayon? Sa totoo lang. Hindi man nila aminin, pero masyadong napakabilis ang kanilang ginawang pag-aksyon. Diba? Tanggal agad. So ganoon kabilis.
Paano po kami nagkaroon ngayon ng disappointment? Paano na naman ang PTV? Paano na naman ang mga empleyado?
The group explained Puod as the general manager.
Grabe no, talagang ibang-iba po yung kanilang galawan ngayon. Lahat po na bumabanat sa kanila, lalong-lalo na ikontrolado nila. Tingnan nyo lang po mula sa PCO, Presidential Communication Office, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Trixie Cruz, mga empleyado po ng PCO. So pinagsisibak na walang karason-rason, walang kumbaga warning, diretso sibak. So ganun po sila kapag ayaw nila, may nasaway sila, tinamaan sila, agad sibak talaga yan. Kung tutuusin, itong mga empleyadong ito, ay posibleng masibak talaga mga kababayan po natin. Kasi kasama po sila sa team na nakakuha po or na nagkakandak ng coverage sa mga event sa Malacanang at ng ating presidente. Diba?
Tanggalin niyo ang GM na yan sapagkat hindi po maganda ang kanyang ginagawa. But this is the first time na ipaglaban namin ang isang general manager manatili sa PTV.
Yan ang problema kasi kapag talagang napakabait, napakagaling po ang general manager. Kaso sadyang may mga pagkakamali lang na talagang hindi niya ginusto, lalong-lalo na po mga kababayan po natin, yung pagkakuha po ng video iyon. Kahit hindi man nila aminin, kahit hindi man aaminin po ni Miss Puod, so ganun pa man, eh ang taong bayan ay talagang napaisip at napakonclude po mga kababayan sa mga pangyayaring ito. At kung hindi talaga yun ang rason, supposed to be ay hindi na ito babanggitin ni Miss Ana Puod. So bakit ganon kabilis ang kanyang pag-response? Di ba? Parang alam niya na kung ano ang kanyang sasabihin, ano ang mga isyong dapat niyang sagutin. Tingnan niyo po mga kababayan po natin, na ang sinasabi niya dito, first I would like to thank the President His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. for giving me the honor and privilege of serving his administration and the people as the Network General Manager of PTV4. Second, I would like to clarify that our First Lady, Liza Araneta Marcos, has no hand or anything to do with my removal as Network General Manager. I urge those who are using my removal from PTV4 to attack the First Lady for the personal and political reason to refrain from using this. So ito po agad po siya nagpalabas ng kanyang statement na umano'y walang kinalaman si Liza Marcos sa pagsibak sa kanya. So bakit ganon? Agad niya dinepensahan itong si Liza Marcos. Oh, posibleng kinausap na ito. Posible kayang may offer dito para manahimik na po itong si Miss Ana Puod. Parang pareho lang po ito sa mga naunang pinatanggal at kinausap ni Liza Marcos na mag-resign, 'di ba? So nagsumite sila ng mga resignation, pero kalaunan ay nagsalita at nag-clarify at nilinaw po yung isyo na si Liza Marcos ang nasa likod po sa pagpapasibak or nasa likod ng kanilang pagre-resign. Hindi man sila tinanggal, sila ay voluntarily na nag-resign dahil hindi na nila makayanan ang ugali po ng asawa ng ating presidente. Mga kababayan, tingnan niyo po, kayo po, ano po ang inyong komento patungkol sa issue ito. May kinalaman ba itong First Lady at may kinalaman kaya ang isyo noong pag-agaw ng alak kay Chiz Escudero at nakuha po sa live stream kung kaya tinanggal po itong si Ana Puod? Anyway, malalaman din natin yan kasi sigurado magsasalita din po yung mga staff at walang baho na hindi lumalabas. Kaya antayin po natin. <laughs> Malay mo, one of these days ay biglang umikot din itong si Miss Ana Puod at sabihin ang katotohanan. So yan lang po muna yung ating update, mga kababayan, at ang pinapanalangin po natin, sana po ay hindi masibak ang mga empleyado ng PTV4. Hindi sila madamay sa pagtanggal kay Miss Ana Puod kasi sila po ay pamilyado rin at wala silang ginawang kasalanan. Ginampanan lang po nila ang kanilang trabaho. So kung ano man ang lumabas at napasama sa live stream na hindi agad nila madidelete, hindi agad nila mai-edit, yan po ay wala silang kasalanan. Di ba? Maraming salamat.